Ikukwento po ako sa inyo. Huwag niyo akong pagtatawanan, ha. Alam niyo po ba, napakatagal ko na hindi nakakabili ng panty sa sarili kong bulsa. Opo, totoo po yan. Ang panty ko po ay bali po sampo. Yung pito po, yun po yung pinang-araw-araw ko. Sa gabi ko po siya sinusuot. Kapag po ako'y matutulog, maluluwag na po talaga yung kanyang garter, guys. Dalawa lang po yung maayos kong panty. Yun po yung sinusuot ko pag ako'y lumalabas o pag ako'y po nagtitinda sa tindahan. Yung po mga maluluwag pang bahay po. Tapos nakita ko po ito sa TikTok. Binili ko po siya agad. Kaya sa wakas nagkaroon naman po ako ng bagong panty. Sa totoo po guys, sorry po nautal ako. Nung ako po ay wala pang anak, ito po yung talagang gustong gusto ko sa sarili ko. Hindi po ako nagpapawala ng mga bagong panty. Kahon-kahon po akong bumili ng panty. Gusto ko po laging bago yung suot ko, yung maayos po yung garter, lalo na po doon sa bandang puwitan. Ayan talaga po sobrang adik ako sa panty. Kaya lang po lahat nagbabago kapag ikaw nagkaanak na. Lalo po at mahirap lang din po yung magiging tatay ng anak mo. Talaga pong masuunahin mo pa po yung mga anak mo, di po ba? Kaya tapos po, isa pa po eh, naging solo parent po ako, o single mother. Kaya talagang hindi ko na rin iniisip yung sarili ko. Basta may naisusuot po, okay na yon. Ayan, nung makita ko, ayan, ako, nagkwento pa ako. Wag na po, wag na po. Ito na, dito na po tayo sa panty. Ayan, binili ko po siya sa halaga one hundred ninety-nine, anim na piraso. Tapos, may plus one pa kasi, eh, sorry na, utal po, hirap talaga. Kala nyo, madali lang mag-ano dito, no? Ilang take kaya ginagawa ko bago ko ma-perfect yung <laughs> aking sinasabi. Ayan, ito na po tayo. Ayoko na po mag-ulit. Ilang take na po ito. Ito po ang nabili ko sa TikTok. Pitong piraso kasi may plus one na isa. one hundred ninety-nine po ang bili ko sa kanya, guys. Bali, pumatak lang po siya ng wala pang thirty pesos. Di po ba? Kasi ang bili ko sa kanya, one hundred ninety-nine. O, di pitong piraso po siya. Kung pitong piraso sa trenta, two hundred ten. O, di, wala pa pong trenta talaga. Ayan, guys. Ito po yung kanya itsura. Iba-iba na po ang kulay niya, guys. Ayan, tignan natin. Medyo po yung in-order ko, eh. Ay. <laughs> Ayan po, guys. Ayan, kung sino po may gusto, click lang po the yellow basket. Ayan, and dahil sa TikTok, ako po ay nakakapunda ng pansariling gamit at pambahay. Kaya thank you po talaga sa TikTok at sa mga bumibili sa aking yellow basket at sa aking TikTok shop. Kaya thank you so much po.
Ayan, sana po huwag kayong magsasawa dahil napakalaki po ng inyong naitutulong sa akin at sa aming mag-iina. Thank you so much. Kung sino po may gusto, click lang po the yellow basket. Sa itaas po ng aking pangalan. Ayan, mahaba na po yata yung aking video. Hanggang dito na lang po. Ayan, ito pa nga po pala yung kanyang punja. O, kaya hindi po mainit yan kapag sinuot. Okay, hanggang dito na lang po at masyado na po yata itong mahaba. Bye-bye. Thanks po.